Gandang hapon po. Ito po ang ating installer ng mga Koreano. <laughs> Ayan po ang aming ginawang wallpaper. Kulay puti. Hindi halata. Ayan ang aming mga... Sama yan, siyempre. Ayan. Ayan po ang may design ng pabilog paarko. Ayan o. Oh. Galing o. Ang galing ng mga mandirigma ng wallpaper. Ayan, ikutin natin. Ikot, ikot, ikot. Ayan.
Salabet!
Ayan.
Sa unahan.
Ayun. Dito tayo, dito. Kita. Ayan, hanggang doon. Ayan, wallpaper po yan. Kulay puti.
Ah, isang ba, may isang
Kulay puti ang aming wallpaper.
Boss, tubo, boss! Kailangan ko tubo!
Ayan. Hanggang doon.
Meron dito!
Dito tiles na yan.
Kinuha ko na nga eh, sabi ko.
Ayan. Ito poste. Medyo hindi ganong straight.
Dito!
Tapos sa taas, ayan o, may artificial na ano, bulaklak.
Anim na! Marami na kayo kinuha ko eh. Eh, punta ka, ano ma?
Lahat yan, lalagyan yan. Yan lang muna sample. Sample ng mga bulaklak na artificial. Yan, dito. Dito tayo sa kabila. Ito yung una naming uh, nilapat sa wall. Ayan. Ayan. Mataas. High ceiling. Mahigit three meters, three eighty. Nasa three eighty po ang taas niya. Ayan. Tapos dito, dito may puwang. Ito. Dito, ano to, lalagyan to ng kabinet kaya hindi na pinawallpaper. Hanggang doon sa kanto. Ayun, may umakyat pa yung isa ng tirigma. Hindi pa raw tapos. Piraso na lang. Mga piraso. So ayan po mga kamix. Tapos na po kami mag-install. Ayan, yun na lang kapiraso po. Nilagyan ng kabinet. So kaway muna, kaway, kaway, kaway. Ayan. Tapos na. Uy. Ano to? Sorry, okay lang yan? Tumawa eh. Okay. Bye-bye po. Tapos na kami mag-install. Ay, si boss. Si boss pala. Eh, boss, kaway mo na, boss. <laughs> Parang na ibang klaseng kaway na. <laughs> Okay.
Kaway din.
Bye-bye. Salamat po. At uh, tapos na po kami mag-install. See you. Bye-bye.